Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkakuha ng Denver Nuggets ng kanilang unang panalo ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging request ni Anthony Davis matapos ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns. Nakuha na nga mga katrops, sa wakas ng Denver Nuggets na makuha ang kanilang unang panalo ngayon sa regular season matapos nilang talunin ang Toronto Raptors ngayong araw. Pero hindi rin naman nga ito isang simpleng laro dahil kinailangan nga nila ditong puwersahin ang overtime upang makuha lamang ang kanilang first win. Kinailangan pa nga dito ni Nikola Jokic na ibuhos ang lahat ng kanyang makakaya at ang kanyang buong lakas. Ibig sabihin, hindi pa rin nga impressive ang ipinakitang performance ng Nuggets dahil hindi nga nila akalain na sobra sila dito na mahihirapan. At kagaya nga ng mga nakaraan nilang laban ay hindi na naman nga dito nagkaroon ng magandang laro sixth man nila na si Russell Westbrook na nakapagtala lamang ng nine points, four rebounds at three assists sa kanyang tatlong out of seven sa field. Bagamat man nga maganda ang depensa ay wala na rin naman nga siya na iaambag sa kanilang opensa since tumitira lamang nga ito ng twenty percent pagdating sa field goal. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging request ni Anthony Davis matapos ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns. Nadungisa na nga mga katrops, ngayong araw ang record ngayon ng Lakers sa regular season matapos sila na matalo kontra sa Phoenix Suns. At ayon nga sa naging pahayag ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview ay sinabi nga nito na bagamat dismayado siya sa pagkatalo ng Lakers ngayong araw ay isa rin naman nga daw silang realist since alam nga po nila na meron at merong laro na kanilang maipapatalo ngayong regular season. Ayaw rin naman nga daw nila na simulan ang kanilang road trip sa talo, ngunit sa ipinakita nga pong performance ng kanyang mga teammates ay kita naman nga po ninyo kung gaano ito kahirap at ka-challenge. Kaya sa ngayon nga ay kailangan na nila na makapag-bounce back sa kanilang susunod na game laban sa Cleveland Cavaliers na kakagaling pa lang sa panalo since ayaw nga po nila na matalo ng dalawang magkasunod na beses at iyan ang balak nilang gawin ngayong season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.